Sabi ni Mami, wala pa ito. Sabi ni Mami. Sabi ni. Wow!
Kay Mami yung price.
Opo. Halo mo na.
Kasi magaling siya mangkuto eh.
<laughs>
Ano?
Tuwang-tuwa oh.
Ayusin mo, baby, yung buhok mo.
Mga bata, no? Simple-simple lang kasiyahan, no?
Ayusin mo yung buhok mo. Hawiin mo sa kabila, Jai, yung buhok niya. Hawiin mo dito sa kabila. Hindi, mali.
Pero nung kabataan natin, hindi natin naranasan yan, no? Sila, simpleng-simple lang ng kaligayahan nila. Yung malaki sana ang bibilihin ko eh. Yung bucket, may malaking spaghetti.
Ayan na.
Kaya na, babe.
May pagkain niya, oh. Sa ano.
Ate! Haba! Yung tatlo pa yung. Ano na, ano?